Naman ng D S W D, Department of Social Welfare and Development, ng cash assistance sa pamilya ng tatlong mangingisdang napatay matapos ang hindi pa nakilalang commercial vessel ay sinagasaan ang kanilang fishing boat habang dumaraan sa karagatan ng Bajo de Masinloc noong October two. Ayon sa D S W D Field Office, ang mga pamilya ay tatanggap ng ten thousand pesos bawat isa bilang burial assistance sa ilalim ng D S W D Assistance to Individual in Crisis Situation. Binigyan din ng tatlong pamilya ng family food packs. Patuloy din ang monitoring ng D S W D na magbibigay ng necessary assistance sa mga pamilya ng apektadong mga mangingisda. Ayon naman kay D S W D Assistant Secretary for Strategic Communications and Spokesperson Romel Lopez, ang tatlong mga mangingisdang namatay ay nakilalang sina Dexter Laudencia, Romeo Mexico at Benedict Ulandaria. Samantala, ang mga mangingisdang nakaligtas sa nasabing insidente ay binigyan ng food packs at cash assistance na may halagang limang libong piso bawat isa. Ang lahat ng mga nakaligtas ay pawang residente ng Barangay Calapandayan sa bayan ng Subic sa lalawigan ng Zambales.